Mayong bungkag mga idol, naa na po dito diri mga idol oh. Naa ko diri mga idol kay muuli na po ko sa mua mga idol. Sus niya na stranded day mi diri mga idol kay naay nagtrabaho diri mga idol oh. Naa pa diri mga backhoe nya. Diri na tayo mga idol nga 2 ka oras mi nagpaabot, makalarga na jud mi. Dara mga idol oh. Unya ni kalit rag kamingaw mga idol oh, tanawa ra. Naabot ra og kalit diri sa Samco. Na mingaw kaayo, swerte kayo way nangaligo hastang lamia ay. Unya dira mga idol, nanaga day ko diya mga idol. Diya tra, ala wala day ko ikuha diya mga idol ay. Kapoy-kapoy ra, init-init na kuha na, tapos naglambot pa yung mga taga mga idol kay 30 ka buok taga mga idol, tapos isa ka nylon ra na mga idol. Nagtagba ko diya mga idol, mura na baboy yung gilitsyon diya mga idol, init jud kayo. No, timingan po mo nangaligo diri sa Samco mga idol, daghan jud mga ligo diri ah. Magdasok lang ini diri mga idol. Hindi na ako mga cottage diri mga idol tungod sa kadaghan. Di akong pound di anukos mga idol, pero wa man ni kubit. Ah, ni kaon na tamatik ay gutom kayo. Salamat mga idol.